Sa Isaiah 41.4, kinsa may naghimo sa kasaysayan. Kinsa may nagbuot sa dagang sa kasaysayan. Ako ang ginoo. Yari sa sinugdan. O nga naausap sa katapusan. Niining lawa mga kaisunan. Dili ako ang ingan lang nagbutbot. Ang atong ginoo, Meso Christo. Ang Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. O ginoos mga ginoo. Dugang pa, matod pa niya. Kano magdadamang tayo ng mga libro. Kano mga libro nga sinuwat ng tao, duha, dua anak. Yan ang damang ka ng mga libro niya. So, Pero so, ang siya mga libro karon yawas siya mo tayo. Pero kita ang mga regso na di manipili-pili ang ato. Mooyog dili atong dawatoy. Mauna ang mga tao ginapakita sa kamaturan. Dili, dili, dili. Dugang pa sa Biblia, kaya ganaan magkag -Biblia. Living Bible, Hob Otso Otso, read the history books and see. Ako yung gi-examine siya karon. Punang ako siyang gi-follow up pag-ayo unsay ikasulti nimo sa standard reference. Unsay yung sulti? Bot, bot. Duha, duhaan. Muna nga, dining kagabiyon ka din sa jod ang nisubay sa kamaturan. Isayas 41.4 ang nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Dili si Father Darwin. Ang Diyos sa mga Diyos. Wali sa mga harit. Ginoo, sa mga ginoo. Wala na nasuko ko pag ayo karon. Gaano man daw giya gaga yaga aniya yaga, ang mga historical books daw ni pa siya sa iyang kaugalingong opinion. Natot pa niya para nato balik-balik para nako. Na ako. O, so may sa may sulti sa tugino? Ono Pedro, Tapitunog, ono ba iti ono? Nyaligayan nato ang kaugalingon natong prinsipyo o opinion. Nining hapon mga kaigsoonan wala, eto kumagdala sa akong opinion. Dokumento ang akong Mo Wala mingon siya, gawag, tunog ko sa topic. Noong sabat, siya naman ang deklara. Ang mo niya na dili kaming duha kundi ang moderator. Last two minutes. Mawad ang mga pinangga ng mga eksunan, akong di follow up ang mga historical books, pagpangutaan na kaniya, pagpadayat ka do, nga ako nga nagdala din eh, itindog, wa magdala sa akong kaugalingong opinion. Pusa, mga eksunan, standard reference versus private opinion. Hining, hapuna, mga pinangga, ng mga igsoon. pa niya, ito na siya, focus sa mga audio. Wa, adyod siya, kapakita, standard difference, sounded by anyone else, ang Roman Catholic Church. No na nga, wa, magupa niya, ang akong affirmative speech. O matulpan niya, mo, matawag mo Roman, audio, man yawan, isang yawan, the kabantay. Yan sa Lucas 24.47, ang pagsangyaw sa main balita, magsukot sa Jerusalem. Gikan sa Jerusalem, Murillo Mateo 2817 panlakaw ka mo sa tibuok kalibutan. O, oh, nalipay ko kaganina. Nalipay ko kaganina. Kaya gikutlo ang Roma 1.7. Yakabung taga-Roma, gitawag sa Diyos. Oga hinyo inyong pagtuo gi pa sa tibuok kalibutan ug sa man ang kahulugan anang pagpakailap Wa na gitawag catholic universal mo ka na leading na nga lipay ko kay digawas gawas kana sa iyang papa. Eh, bugang paniana si San Pablo niabot sa Espanya